Sa madaling salita.
Masyado kayo nahirapan. Kaya
Sarge! Trouble!
Snatcher kayo, ano? Ha?
Hindi ho sila! Ang mga ito! Sila ang mga snatcher!
Ganun ba?
Ito ba?
Tama sila.
Guys! Kilala ko ito ah! Ito yung grupo hinahanap natin!
Sige! Sige! Oh, halika nga dito. Yan, tara na.
Ah, misis! Ito ho yung bag niyo.
Maraming salamat ha. Naku, maraming salamat.
Sa inyo ho yata to.
Naku, ang pulseras ko.
Misis, ito rin po. Sa inyo po yata yan.
<laughs> Sige, maraming salamat ha. Teka, bibigyan ko kayo ng konting pabuya.
Wag ho! Wag na po, wag na po. Labag po sa amin yan.
Ah, ganun ba? O sige, maraming salamat ha. Naku, ang bubuti niyong mga bata.
Wala ka naman ho.
Thank you po.
Sige ho.
Sige po, misis. Susunod po.
Thank you, ha.
Ah, misis! Kailangan ko sumama sa presinto para tumistigo laban sa mga snatchers na yan.
Ganun ba? O sige, tayo na. At nang maturuan ang leksyon ng mga yan.
Tayo na ho.
Tama.
Ah, maraming salamat ulit sa inyo, ha.
Sige po.
Sige ho. Sige ho.
Tayo na.
Sige, lakad na.
Sir, nadamay lang naman
Sige na. Dito kayo sa presinto magpaliwanag.
Sayang. Tinangay niyo yung pabuya. Eh, ang kapal pa naman ng bag.
Oo nga.
Manipis na ngayon.
Bakit?
Bakit ka mo? Oh. Ha? Oh. Mahihina kasi kayo eh.
Pare, akala mo ikaw lang. Pare, meron din ako.
Aba!
Baka itong dalawa mahina.
Eh, mahina pala kayo eh.
Oo nga eh, medyo mahina eh. Baka lang oh.
My goodness!
Ito mahina.
Baka nga ito.
Ay, mahina ka pala eh.
Pare, mahina.
Uy!
Ito, maliit nga, pero puros brilyante.
Perlas!
Perlas?
Brillantes!
Oh, pupula na naman ang hasang natin ito ah.
Pare, anong ibig sabihin nito? Panahon na naman para pumorma.
Alright!
We put good!
Handa para sa inspeksyon? Na! Itaas ang mga mukha! Na! Taas kamay! Na! Taas palda! Na! Baba palda! Na! Tandaan niyo ang lagi kong pangaral sa inyo. Pag-alis ng bahay, eskwela. Pagkatapos mag-aral, balik ng bahay. Ayoko! Ayokong matutulad kayo sa ibang estudyanteng babae na nakikipag-usap sa lalaki sa labas ng bakod ng eskwelahan. Tandaan nyo! Lahat ng lalaki, salot! Salot sa ating mga babae!
Eh, auntie, kaya naman pala kayo tumandang dalaga eh.
Sino ang nagbigay sa'yo ng karapatang magsalita?
Auntie!
Shut up!
Eh...
Keep quiet!
Eh, Auntie Pasita.
Don't talk! Tandaan nyo! Pagkatapos nyo mag-aral, balik sa bahay! Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo, ha? Bakit ayaw niyong sumagot? Ano yan? Eh. Sa kotse na!
Hoy! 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 Gising!
Bakit?
Hindi ka pwede dyan! Okupado na yan eh!
Sino ka ba?
Ako administrator dito!
Sandali lang. Ready?
Tom! Tom!
Ready?
Oh!
Pinapalis ako nito. Sino ba to? May karapatan ba to?
Sino ba yan?
Ako!
Ah, eh. Tol, may karapatan nga yan. Baba ka na dito. Hindi mo nakikita? May bagong tenant na dumarating, oh. Boys, dali, gising, gising! Hanap buhay, oh!
Ha?
Uy! Swerte!
Lahat ng mga pangarap ko sa'yo, bigla mong iniwan.
Uy, okay! Lumalapit ang swerte! Woohoo!
Dami nitong pera!
Hanap buhay to!
Matanong ko nga kayo, bakit ba kailangan niyo pang manlamang? Eh, pare-pareho naman tayong pogi.
Tol, mukhang may laman yata yung sinasabi mo ah.
Wala.
Ang ibig niyang sabihin, ba't niyo pa kailangan mandugas? Para makakain kayo ng masarap, di ba?
Pare, nasa Maynila tayo, no? At ang buhay dito, kapit sa patalim.
Pag hindi ka maabilidad, tigo ka.
Nabuhay kayong kumukulo ang tiyan, mamamatay kayong dilat ang mata sa gutom.
Gusto niyo ba mangyari yon?
Aba, hindi.
Ayoko.
Hindi kumain na kayo.
Oo.
Sige.
Teka, teka, teka. Kayong apat ba yung magkakapatid?
Hindi ah. Kami ang mga singaw na ermita. Kung tawagin kami, TGIS.
TGIS? Eh di kayo pala yung mga sikat na artista sa telebisyon?
Hindi ah.
Hindi ah.
Ha?
Kami ang original.
Gaya-gaya lang sa amin yun.
Eh, ba't kayo tinawag na TGIS?
T! Tom!
G. Gary.
I. Ian.
S. Steven.
Steven Seagal?
O tara, tara. Tara, bilis.
Ano ba? Magtatanghali na, wala pa tayong dilihensya. Tara na!
Uy, uy, uy!
Wow, pare!
Alright!
Wow! Dream car ko to ah!
Ayos na ayos sa barkada to! Pwede tayo mamasyal!
Sa Baguio!
Ito na lang gamitin natin. Huwag yung kariton, di ba?
Nyahay! Puro kayo pangarap. Sa inyo ba yan?
Tumigil ka nga, probinsyano ka!
Nakiki-ride on ka lang, ha?
Makisama ka naman.
Wow, tignan niyo yung gulong, oh! Antique!
Hoy! May buyer ako niyan!
O, ano pa hinihintay nyo?
E di dating gawi, look to the left.
And look to the right! Turn around!
If the coast is clear, attack!
Tiba-tiba tayo.
Sandali! Sandali!
Bakit?
Ayun, oh.
Wow, Pare.
Uy, ang gaganda! Anim sila!
Ang ganda.
Kanila pala yung gulong.
Stoy, ano gagawin natin?
Abay, soli natin yung gulong.
Paano buyer ko?
Eh, ano mas gusto mo? Yung buyer mo, yung chicks?
Eh di chicks.
Teka, teka, sandali.
Bakit, ma'am?
Eh, paandar ka na paandar, hindi naman tayo kumikilos, ah. Teka, sandali, titingnan ko kung bakit. Teka. Oh, my sus Mariosep! Nawawala ang mga gulong natin.
Bakit?
Eh, paano tayo maandar dito? Eh, wala naman ang gulong natin.
Tayo na!
Sandali lang, sandali lang. Ito, dito, dito.
Ano?
Kunin natin to, kunin natin.
Bilisan nyo, tara na, tara na. Tara na, bilisan nyo yun. Ako, baka mawala pa yun.
Eh, kaya pala ayaw tumakbo, ma'am eh.
Oo nga.
Hi, hi, hi.
Ito ba yung hinahanap nyo?
Ah, kayo!
Kami? Kami?
Wow!
Ang pogi nila! Ano? Ha?
Hindi! Yan! Yung gulong! Yung gulong yan!
Ay, ito?
Teka, paano napunta sa inyo yan, ha?
Ninakaw ho nila eh.
Ano?
<laughs> Ginulpi nga ho sila ng mga magnanakaw.
Ay, hindi! Naispatan ho namin yung magnanakaw.
Ginulpi nga ho namin para maibalik yung gulong nyo eh.
Tama, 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 tama.
Totoo!
Talaga?
Thank you.
Naku, salamat naman. Kaya lang eh, paano namin maikakabit yan?
Oh,
eh, puro kami mga babae.
Walang problema!
Sa bagay na yan!
Kami lang bahala.
Naku, salamat!
Bait-bait niyo naman.
O, sige, sige.
Salamat niyo naman, mga boys!
Ano pa hinihintay natin?
Tara na!
Oh! Tumulong ka.
Oo!
Tapos na ba yan?
Tapos na ba kayo?
Ay, ang galing niyo naman.
Ano? Ha? Teka! Ay! Hoy! Hoy! Nagpahinga lamang ako sandali doon! Nakaalembong na kayo! Mga babae, dito! Dito! Kayo mga lalaki, doon! Doon! Oh, buwisit na ito. O, ngayon, magkano ang kailangan bayaran namin sa inyo?
Bayad ho?
Ha? Oo, magkano?
Aba, sa bagay, nahirapan ho kami. Binugbog nga ho namin yung mga magnanakaw eh. Tsaka binalik namin yung mga gulong nyo. Ay, sa madaling salita.
Masyado kayo nahirapan. Kaya Tinatanong kita, magkano ang kailangan kong ibayad sa'yo?
Ay, hindi ko namin alam kung magkano eh. Tsaka hindi ko namin kailangan bayad nyo.
Paano? Magkano nga eh? Tinatanong ko kayo.
Eh, hindi ko namin kailangan ng bayad nyo.
Magkano? Teka! Teka! May nangyayari dito sa likuran ko. Hoy, mga babae! Doon sa loob ng kotse! Madali! Sa loob ng kotse!
Ay!
Sige! Sa loob ng kotse! Diretso!
Pasok daw!
Lembong! Sige!
Oo!
Lembong!
Ay.
Hindi obra sa akin ang mga kalokohan ninyo! Pwisit na ito! Tayo na!